Hello, good morning. Ito yung mga basura. Ayan. Ay, nandun na pala. <laughs> Andyan na palang basurero. Ito na yung aking sako. Ayan na siya. Umagang umaga ang basurero ay nag kumukuha ng mga dumi-dumi namin. Umagang umaga ngayon. O, tingnan mo naman yung ano ko, yung aso, tahol ng tahol, tahol ng tahol. O, bakit? O, tingnan mo yan naman yan, oh. O. <laughs> Hello, good morning. Good morning sa inyong lahat. Ito ngayon yung aking mga pananim. Ang oras ngayon ay six fifteen ng umaga, alas sais kinse ng umaga. Ayan. Ang aking mga pananim. Buhay na buhay dahil umuulan. O, grabe ulan. Ayan. Mga pananim ko. Ayan, ayan, oh. Super ulan kaya sila naman ay malusog. Hmm. Yan, oh. Ang ingay kasi ng aso, oh. Super ingay. Anong iniingay-ingay mo? Tingnan mo talaga, oh. Super ingay. At titingnan ko yung ano ko, yung sitaw. Tingnan ko kung may bunga na siya. Sandali. Andito yun sa gilid ng bahay. Andito yan sa gilid. Ay, ato. Tingnan ko nga. Ay, ito may bunga na, oh. Meron na siyang bunga at saka yung may bulaklak na. Ayan na siya, oh. <laughs> Ito siya, oh.
Mm, ayan, yung mga pananim ko, oh. Dito sa unahan ng bahay ko. Andito lang kasi ako sa gilid ng bahay, oh. O, sige. Ano. Magang umaga pa. Pupunta ako sa ano ko, sa tiyahin ko. Sa kila Lola, sa bahay ng lola ko. Ayan, oh. Yung bahay ng lola ko. Yan yung mga pananim din niya, oh. Oh. Ang dami rin niyang pananim. Oh. Andito lang ako sa labas kasi may ano, yung sarado pa siya. Tul- ah, nandiyan na pala. Oh. Ayan, may customer ako kasi nagpapaload kasi ako eh. Nagpapaload, nagpapaload kasi ako, ayan. Customer. <laughs> Kaway-kaway dyan. <laughs> Ayan na guys, yung <laughs> customer. Pumasok ako bigla. Sarado pa kasi ako. Tapos, binuksan ko na lang yung aking loading, loading station. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan. Konti lang, maliit lang tong aking ano, yung aking pwesto dito sa bahay. Dito lang kasi yan, sa gilid nagawa lang kasi ako ng konti. Nag-adjust lang ako ng konti na may, ano, kasi na-widening, na-widening kami noon. Kaya nag, nag-ano na lang ako ng konti na ano, na pwede kong mapaglagyan ng aking loading. Hello guys! Salamat! Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutan i- i-click yung, yung no skip yung aking ano, yung aking ads. <laughs> Salamat sa inyong lahat. Thank you very much. Good morning. It's ma uh, it's Monday. Anong oras na? Ay, alas sais twenty pa lang. six twenty. six twenty. Ito yung maliit kong ano. <laughs> Yung sa loading, mga sa loading ko na cellphone. Sige, bye-bye, bye-bye.